Ayan guys, kumusta kayo? So, ang lakas ng ulan ngayon guys, oh. Kanina, sobrang init. Napakainit. Ngayon naman, tingnan nyo yung ulan guys. Oh my God, ang lakas. Ito yung ulan na ano eh, na hindi maganda. Kasi, ang init kanina talaga, grabe. Tapos ngayon, biglang buhos yung ulan. Pagkatapos ng ulan na to, malamang ang init. Maalinsangan. So, andito ako ngayon sa aking munting tindahan, guys. Ayan, nakikita nyo yung ulan, guys. Ayan. Tingnan mo ito sa pwesto ko, guys. Ayan. Magbaba-baha na unti. Ang lakas ng ulan, guys. Oh. Hmm? So, ito yung pwesto ko. Hindi ako mababasa. May mga anggi-anggi lang. So, ayan, guys. Oh my God, ang lakas. Oh, ayan, guys. Ang lakas ng ulan. So, actually, actually guys, wala na akong tinda. Ay, aray ko. Meron pa akong tinda. Ano na lang yan? Hotdog na lang. At isang pirasong tinapay. At saka french fries. So, pag tila ng ulan, magliligpit na ako. Oh my God, ang lakas ng ulan. Easy, easy. Tingnan mo guys yung ano guys, oh. Ang lakas ng ano, alulod. Ay, magbabaha na dito sa pwesto ko. What is the meaning of this? Ang lakas ng ulan. Wala na tayong tinda. So, ayan, tuwang-tuwa yung mga bata. Ano sa'yo, Akina? Fries? twenty lang? Hi ka muna. Ano? forty-five. forty-five, di ba? forty. Okay ka muna daw sa vlog. Ay, Akina. Yan po si Akina, guys. Oh my God, lakas ng ulan daw. Oh, magluluto na tayo ng fries, guys. Bye-bye.